Nayon at mga taong naninirahan doon. Sinabi niya noon, ang ipinagbabawal na lupain ay napakalapit sa lugar na ito, kung gayon paano ang mga tao nakatira dito? Hindi nagtagal ay nakita nila ang isang matandang mag-asawa. Nakita ng matandang ninuno ang asarol, ang balikat ng matandang mag-asawa at pinatigil sila. Nagtanong tuloy ang matandang babae, may gumamit ba sa kanyang asarol kamakailan? Tanong ng matandang ninuno, ito ay dahil ang asarol ay naglalabas ng nakakatakot na dami ng chi at ito ay hindi pangkaraniwan. Tanging ang taong huling gumamit nito ay dapat na nag-iwan ng ilan dito. Ang sabi ng matandang babae, ako lang ang gumamit nito, sino pa ang gagamit nito sa sandaling ito? Pumagitna ang matanda, mahal, paano mo makakalimutan, hindi ka ba tinulungan ng Little Li Fan? With saka lang natauhan ang babae. Nakalimutan na niya, dahil sa katandaan niya, si Little Li nga ang tumulong sa kanya kaninang umaga. Magalang na nagtanong ang matandang ninuno, ang lokasyon ng tahanan ni Li Fan. Itinuro ng babae ang bahay na bato at sinabing, sa likod lamang ng taniman ng gulay na iyon, ay ang kanyang tahanan. Habang naglalakad sila roon, laking gulat nila nang makita ang taniman ng gulay, dahil hindi naman ito gulay, sa halip ay elixir. Ang kalidad ng mga sangkap na ito ay maalamat. Mayroong 5 kategorya: mababa, karaniwan, mataas, mahusay, at maalamat kahit na. Sa kanilang sekta, gumamit sila ng karaniwang mga sangkap na may kalidad, ang mga dekalidad na sangkap ay napakamahal. At mga matataas na sekta lamang ang gumamit nito. Napakabihirang napakahusay at wala pang nakakita ng mga maalamat na sangkap ng kalidad. Hindi nila napigilan ang kanilang pananabik at nagsimulang nguyain ang mga damo dahil naglalaman ito ng sobrang lakas ng espiritu. Hindi na kailangan pang linisin ito para makalikha ng elixir, dahil ito ang pinakadalisay na anyo. Pagkatapos kumain, saka kumari pa ng takbo patungo sa bahay na bato para salubungin ang misteryosong senior na ito. Nagtataka silang tiningnan ng matandang mag-asawa at nagtaka, kung ito ba ay tatlong pulubi. Mukhang tuwang-tuwa sila habang kumakain ng damo. Sayang talaga, sabi ng matandang babae, na ang babaeng ito ay napakaganda, magiging mahusay, kung pinakasalan siya ni Younger Li. Sa kabilang banda, Li Fan, dahil maiksi ang kahoy ngayon at hindi ito magtatagal, sa oras na ito, may sumigaw, Senior Li Fan, lumingon siya at nagulat nang makita yung girl tapos tinanong niya kung sino yung dalawa pang anyo ng babae dahil sa pagod yung girl wala siyang masabi pero bago yun sabi nung mga lalaki, sa isang nagulat na boses, anong klaseng wonderland iyon?
Ng mga peach na puno at manok. Naroon ang lahat ng mga manok sa walang laman na lugar ay nagalit, sa pagtawag at pagtingin sa kanya, ang aura ay napakatalino, na ang lalaki ay nakaramdam ng hindi maisip na sakit sa kanyang ulo at siya natamba. Nang makita ito ni Li Fan, mabilis siyang lumapit at tinanong siya kung ayos lang siya. Hindi makasagot ang matanda dahil siya ay mag-isa. Sa isa pang pagkabigla, naisip niya kung gaano kalakas ang batang ito, bahagya niya akong hinawakan, lahat. Nawala ang aura ng titi, tumakbo ang dalaga at sinabi sa masayang boses, "Senior, itong dalawa ay ang mga matatanda ng aking sekta, nais nilang makilala ka, nandoon sila, kaya ako nagpunta dito." Biglang nagulat ang bata sa narinig niya. Kasabay nito, lumitaw ang isang window ng gawain sa kanyang harapan at isang gawain ang nabuo. Panatilihin ang mga bisita para sa isang pagkain, ngumiti si Li Fan at pagkatapos tinanong silang lahat na pumasok at kumain. Ang tatlo ay napakasaya niya na marinig yon. Maayos na sila at mabilis na pumasok si Li Fan at inayos ang lahat ng nasa kwarto niya at nagsimulang maghanda ng sariwang pagkain para sa kanila. Ngunit ang ordinaryong pagkain na inihanda niya ay parang langit, gamot sa mata nilang tatlo. Ang dalawang matanda ay nagbulungan sa kanilang sarili, na ang nakatatanda ay naglalayong maliwanagan sila pareho at hindi nila dapat biguin ang magandang hangarin ng nakatatanda. Mabilis silang kumain at tinapos ang pagkain, ngunit may mahiwagang nangyari sa kanilang tatlo. Ang matanda, hindi niya akalain na lalabagin niya ang kanyang limitasyon. Paglilinang. At maging ang kanyang talento ay napabuti ng husto, dumating si Li Fan at binuhat ang matanda. Nagtaka siya, bakit tuwang-tuwa ang matandang ito, pagkatapos kumain, galing kaya siya isang mahirap na pamilya? Si Li Fan ay tumingin sa kanya ng may awa at nagtanong, "Sir, bakit hindi ka uminom ng tsaa at huminahon?" Ang matanda ay nagpasalamat sa kanya at uminom ng tsaa, ngunit ang tsaa na ito ay higit pa. Hindi ka panipaniwala, hindi lamang ito nakatulong sa kanya, hindi lamang ang kanyang mga talento sa paglilinang ay pumailanglang, kundi pati na rin nawala ang dati niyang internal injuries na hindi kayang tanggapin ng matanda. Direkta siyang yumuko kay Li Fan, na sinasabi na, ang dakilang kabaitan at kabutihan ng superiors, si Kashui ba ang kumuha nito? Hindi malilimutan, lumuhad ang tatlo at sabay na sumigaw. Ang dakilang kabaitan ng senior, hinding-hindi ito malilimutan ng mga junior na ito, na mangha rito ang mga tagahanga ni Li. At naisip kung gaano kahirap ang mga taong ito, na natutuwa sa isang mangkok ng lugaw, tasa ng tsaa. Sa sandaling ito, nakatanggap siya ng abiso mula sa system, na oras na para sa pagguhit.
Tanong niya agad na tumayo ang nakaluhod na tatlo, nakakahiya kasi sa kanya. Pagkatapos ay sinabi sa kanila, na siya ay may iba pang mga bagay na dapat gawin at hindi niya ito makikita. Ang batang babae ay nagtanong sa isang masayang tono, kung maaari niya itong makilala muli sa hinaharap, nakikita yon. Tuwang-tuwa ang dalaga, kaya pumayag si Li Fan sa kanyang kahilingan. Pero pumayag siya. Pagkaraan ng ilang sandali, lumabas silang tatlo sa bahay at patungo sa kanilang sekta. Nagpasalamat ang mga matatanda kay Qian sa kanyang mabilis na tanong, dahil mabibisita nila ito. Langit muli, ngunit sa pagkakataong ito, isang nakakatakot na enerhiya ang lumitaw sa harapan. Totoo, ito ay lalaking may bigite, nagliliyab sa apoy, sabi niya sa mayabang na tono, sa dalawa. Matatandang lalaki, pinadali ninyong dalawa para sa akin, na mahanap. Ang lalaking yun sa langit, tumawa at nagsabi, Yukashwei, hindi mahalaga saan ka tatakbo ngayon, magpasakop ka man sa akin Raging Fire Sect o mamatay. Galit na sagot ng matanda, ikaw ba? Talagang isipin, madaling ay bully ang Luo Sect ko. Iba ang cultivation namin kanina. Sa paghahambing, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay nagulat at sinabi, na ito ay ang parehong breath ng kaperpekto, paanong ang lalaking ito ay makabisado? Ang lalaking nasa langit ay tumawa at sinimulan ang kanyang pag-atake. Na may nagniningas na apoy, dalawang kakilakilabot na mukhang kalansay ang lumitaw. Ang mga kalansay na ito ay nagpadala ng mga kadena patungo sa ang tatlo sa lupa. Naging alerto silang tatlo, nagulat ang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Nang makita ito at sumigaw, Gong Son Chi, gaano kakalakas loob na magsagawa ng masamang pamamaraan ng paglilinang. Ang matanda ay gumawa ng isang gintong kalasag upang iligtas sila, ngunit ang lahat ay napunta sa walang kabuluhan, ang kalasag ay nabasag. Nagkapira-piraso at may dugong lumabas sa bibig nilang dalawa at natamba sila. Napasigaw ng malakas ang babae at natakot nang makita ito, sabi ng matanda ang kalansay, sa mahinang boses. Natatakot ako, ito ang pinakamataas na uri ng mahiwagang sandata, ng masamang paksayon, kahit na pagsamahin natin lahat ng ating kapangyarihan, hindi ito makagalaw. Nagulat ang dalaga, nang marinig ito at hindi makapaniwala, na ito ay mula sa matuwid na pangkat. Ang isang miyembro ay gumagamit ng mga hindi kinaugalian na pamamaraan, si Sun Chi ay tumawa, na nagsasabi, na higit pa sa kanya. Ang kalansay ay sumisipsip ng kapangyarihan sa panahon ng labanan, mas lumakas siya ngayon. Kung sasagutin niya ang lahat ng tao rito, kasama ang liblib na nayo na ito, gagawin niya. Pagpasok sa zero na yugto ng paglilinang, ang babae ay lumuluhang nakiusap sa kanya, na huwag gawin.
Kaya, dahil ang mga taong naninirahan sa nayon ay inosente, si Li Fan sa kabilang banda, siya ay nag-aalala na nakikita ang panahon, biglang naging kakaiba. Umuungol ang hangin at malamang uulan, bumantong hininga siya at bumulong, "Oh God, lagay ng panahon, huwag na lang sirain ang aking mga pananim," pangungusap na ito nang wala siyang malay. Nang ang sama ng panahon, naglakad patungo sa pinanggalingan ng nabuo ang mga kalansay, umalingawngaw ang tunog, naganap ang isang kulog, at ang mga kalansay ay dinurog, sa pamamagitan nito ay parang gininto ang kulay, ang langit gang. Nagulat si Sun Chi nang makita ito, hindi niya maintindihan na ano ang nangyari, ngunit iyon ay simula pa lamang dahil hindi nagtagal, ang golden light ay tumama sa kanya at napatumba siya. Mula sa langit, siya ay malubhang nasugatan at sa sandaling siya ay nahulog sa lupa, siya ay nagsimula ubo ng dugo, napagtanto niya na dito siya mamamatay, agad siyang naglabas ng ilaw berdeng medallion at nilagyan ito ng isang patak ng dugo. Siya ay umawit linggo-linggo, "Sunugin ang aking dugo at iligtas ako." Biglang naging fog ang kanyang katawan, nang mawala siya sa manipis na hangin, ang babaeng nakakita ng lahat ng ito. Napagtanto na si Senior Lee ang nagligtas sa kanila. Ang matandang lalaki din na nakatingala habang siya narinig ang marilag na boses ni Senior Lee, sinabi rin niya na ang lugar na ito ay palaging hindi magagapi. Basta nandito si Senior Lee, pero bago pa niya matapos ang sentence niya, umubo siya ng dugo. Dahil siya ay malubhang nasugatan, ang babae ay humiling sa kanya na huminahon, dahil ang kanyang pinsala ay malubha, sa ngalan ng matanda at sinabi, "Sa tingin ko ay hindi. Ewan ko ba, bakit may marka ng kadena sa katawan ko, hindi maalis." Yung babae agad na sinabi, "Dapat ba tayong humingi ng tulong kay Senior Lee?" Ilang sandali pa ay naglakad na silang tatlo patungo sa nayon, muli, ang matandang Fel walang magawa at sinabing, "Hindi naman ganoon katagal, umalis kami at ngayon, mayroon na naman. Para makahingi ng tulong kay Senior Lee, sana hindi tayo guluhin ng Senior ang atmosphere." Nang nayon, masigla kasing dami ng mga bata naglalaro at ang mga matatanda ay nagpupunta sa bukid, mga matatanda ang araw ay lumulubog at ang mga babae ay nagluluto ng pagkain para sa kanilang mga asawa. Isang maliit na bata ang tumatakbo palayo mula sa batang babae, na nagpumilit na ipakita sa kanya ang pagpipinta din, ngunit sinabi ng bata na ito ay kanya at ang kanyang pagpipinta ay matatapos bukas.
Biglang may naramdaman ang matanda at napatingin sa mga batang nag-aaway. Huminto siya at magalang na tinanong sila, saan nila nakuha itong painting? Sabi ng bata, iyon. Ibinigay ito sa kanya ni Brother Lee, natuwa siya at binuksan ang scroll para ipakita sa kanya ang painting, buong pagmamalaki niyang sinabi, na ginawa ito ni Brother Lee. Ang pinakamahusay na pagpipinta, nakita ng matanda, ang pagpipinta na ito ay nahulog, ngunit ito ay hindi dahil sa sakit, ngunit dahil sa kagalakan, siya ay umungol na parang isang batang babae at sinabi, na sa harap ng sagradong larawang ito, ang araw ay may napakalakas na paraan. Na ang lahat ng kasamaan ay tumalikod, tila, na parang lahat, gumaling na ang kanyang mga sugat. Nagtanong ang nasa katanghaliang gulang na lalaki, kung maaaring si Senior Lee ang nagkalkula na siya ay masasaktan ng kasamaan, kaya't sinadya niyang hilingin sa bata na dalhin sa amin ang painting na hiniling. Sabi ng matanda, na walang mangyayari sa isang karakter na tulad ni Senior Lee. Sa pag-iwas sa kanyang paningin, ligtas na nakatakas si Gong Son Chi, marahil ay dahil sa Senior. Si Lee ay sadyang pinakawalan siya, tanong ng babae sa tonong nag-aalala, ngunit ano si Senior? Ang layunin ni Lee sa pagpunta sa ang matanda at sinabi na siya ay natatakot, hindi niya ginawa ito. Hindi pa kwalipikadong malaman, nagpatuloy ang matanda, ngunit napakaraming biyaya ang ibinigay ni Senior Lee, na dapat niyang gantihan siya ng buong puso. Namula ang babae at sinabi na naiintindihan niya, na iba ang iniisip niya, dahil sinabi niya, kailangan man ito ni Senior Lee, siya handang ibigay sa kanya ang lahat. Sa kabilang banda, mayroong isang tagahanga ni Lee na nagpinta sa tuktok ng bundok. Sinabi niya sa isang bigong tono, ang sistemang ito ay masyadong mahigpit sa kanyang mga paghahanap, kailangan niyang umupo dito araw-araw at gumuhit. Hindi alam sa Lee's fan, nagkaroon ng pusa at isang daga na humahabol sa bundok, isang batang tigre na tumatakbo ng napakabilis at dalawang hayop ng ibon. Hinahabol siya, sigaw ng isa sa kanila, siguraduhin mahuli siya, ang dugo ng puting tigre ay makakatulong sa amin na maging mga tao. Galit na sumigaw ang anak ng tigre, tigilan mo ako sa paghabol, kung kakainin mo ako, ang aking ama ay hindi. Bitawan mo, dahil tumatakbo ang batang tigre, may nakita siyang gintong enerhiya mula sa itaas, nakita niya isang taong may brush sa pagpipinta, nagulat siya at nagtaka, kung paano magkakaroon ng ganoon kalakas na agos ang balon ng daw. Hindi ngayon ang oras para isipin na. Marahil, dapat akong pumunta at tanungin siya, para sa tulong. Tumalon siya diretso mula sa lupa patungo sa bundok, kung saan naroon si Li Fan. Si Li Fan sa kabilang panig ay nasa dilema tungkol sa kung ano ang susunod na iguguhit, katatapos lang niyang mag-drawing.
Naisip ng talon ng bundok, na may kulang, sa lahat ng oras na ito, may nakita siyang ibon. Mga hayop, lumilipad patungo sa kanya, nang makita ito, bigla niyang napagtanto kung ano ang nawawala sa kanya. Mabilis niyang kinuha ang brush at nagsimulang gumuhit ng mga ibon dito. Ang sumunod na nangyari ay mas nakakagulat. Ang mga ibon sa likod niya ay pumasok lahat sa loob ng painting, masaya si Li Fan na makitang natapos ang kanyang pagpipinta. Pagkatapos ay tumalikod siya, ngunit nagulat nang makita yon, na wala ang mga ibon, naisip niya na marahil, sila ay lumipad palayo. Ang puting tigre ay natakot pagkatapos na makita ito at naisip na ito ay imposible, ang tatlong banal na hayop na tumawid sa kaharian ng ang walang laman, nakuha talaga sa pagpipinta, siya ba ang susunod? Lumingon si Li Fan at sinabing, parang may iba dito, napunta sa isang fighting position ang The Tigers matapos itong makita at naisip, wala na akong choice, kailangan kong gamitin ang trick na yon. Na walang tao, hindi niya kayang pigilan, binuksan niya ang isang asul na invisible portal sa harap niya at lumakad sa kabila. Ito, ngunit ang lumabas sa kabilang panig ay hindi isang nakakatakot na puting tigre, ngunit isang cute na maliit pusa. Si Li Fan ay nakatingin, dahil ito ay isang maliit na pusa. Nagulat siya nang makita ang napakagandang pusa sa kagubatan. Ipinagmamalaki ng pusa ang kanyang hitsura. Ngunit sa sumunod na sandali, laking gulat niya nang makitang lumalawak na ang lalaking nasa harapan niya. Ang kanyang kamay patungo sa kanyang Li Fan, pagkatapos ay niyakap niya ang pusa ng mahigpit at sinimulang laruin ito. Balahibo, ang pusa ay sumisigaw sa takot. Pagkatapos ay hinawakan ni Li Fan ang isang sensitibong lugar sa pusa, masayang ipinahayag na sa sandaling ito ang nasa isip ni Li Fan. Isang abiso ang tumunog at isang bagong gawain ang nabuo, pinagtibay ang puting pusa bilang isang alagang hayop, ito ang ginawa sa kanya. Mas masaya dahil napagdesisyonan na niyang iuwi ito. Minsan, ang pusa ay nasa loob ng bahay ni Li Fan at laking gulat niya nang makita ang normal na hitsura. Manok at puno, dahil sa ibabaw, maaaring sila ay parang mga normal na bagay, ngunit sa katotohanan, sila ay lubhang nakakatakot at makapangyarihan. Isang manok ang biglang natauhan sa kanyang paningin at tumingin siya sa kanya. Agad na natakot ang pusa at napaatras, ngunit dahil sa biglaang pagtalon ay natalo siya. Ang kanyang balanse at nahulog, ngunit bago pa niya mahawakan ang lupa, pinutol siya ni Li Fan. Then he asked in a worried tone, "How do you feel, gutom ka ba?" Muli niyang niyakap ang pusa. Ang pusa at dinala siya, habang paalis ang pusa ay ngumiti siya sa mga hayop, masaya ang pusa, dahil natuklasan niya ang sekreto.